Paano ka makakaiwas sa kulam at sumpa? Kailangan friendship ka ng Diyos. Kasi kung wala kang friendship sa Diyos, you are open to attacks. Sa tanong na ito, yung bakit ka tatablan at bakit kailangan tawasin, ito ay mga turo din ng mga fallen spirits sa ating mga ninuno kung paano gawin at ma-diagnose ang sakit na sila rin naman ang may kagagawan. Dito natin dapat maintindihan ang turo ng simbahan. The devil is able to heal the sicknesses that they themselves were the cause. Ngayon, bakit tayo tinatablan ng sumpa? Ibig sabihin, meron tayong spiritual opening kung saan yung evil spirit pwedeng manghimasok sa ating buhay upang tayo ay saktan. Yung tinatawag nating balis, yung tinatawag nating kulam, yung tinatawag nating third eye, yung sumpa, lahat ng yan, kung tayo ay tapat sa Diyos, meron tayong tinatawag natin na natural protection because of grace.
FAQs, Father Answers Questions.